Oy, kapisher, grabe ang laki mga kapisher. Oh my God, thank you Lord. Oh yeah, pag ginakitaan. <coughs> Dagamay. La! Gamay! Wow! Grabe kalaki! <laughs> Hi! Oh my God, sa wakas nakahuli na ah. Grabe ka. Oy, uy, grabe oh. Laki ng malaking, malaking, malaking king sa labing, sa laging, sa labing, sa labong, bing sa laging, sa labing, sa laganggan, king. Uy, uy, oh, walang huli, sablay. Standard lang tayo dito. Ay, nakahuli si Fisher Vince ng ano, ang laking suos. Grabe daw, laki daw mga kapisher. Grabe! Woohoo! Dali, apo na. Lagamay. Ala, gama, ala. Wow. Oh my God. Grouper.
Fisher, naluto na yung kuha natin. Tinola na isda na malaki na maliit. Ayan, bubuksan na ni Kapisher dyan. Aw, dyan Ares. Yan. <laughs> Walang kaso.
So, ngayon mga kapisher ay babalikan natin yung mga malalaking bisugo na huli natin kahapon. Yung 1.5.
So ngayon Kapisher, balik trabaho tayo Kapisher sa pangingisda. Samahan nyo kami Kapisher, huwag kayo magsama sumuporta. Let's go yo. Mahata ang cellphone ah.
So, ayan mga kapisher, papunta na tayo. Tapos, yun yung bangka natin. Grabe yung seagrass ng bangka natin, hindi pa nalinisan. So, kita-kits lang tayo dun sa laot.
So ayan ka-fisher, dito na tayo sa area natin ka-fisher, kung saan marami tayong mga kasamahan na mangingisda ka-fisher, nangangawil sila ka-fisher. Baka maraming isda dito na nakaabang sa amin at nag-aantay. Oh yeah.
<laughs> Yan, ang dami namin mga kapisher, mga
Kasamahan namin ka-fisher.
Mga 12. Ayun mga kapisher, kaya nga na, testing na tayo. Ikaw na video yan. Test na.
Ayan ka-fisher, unang laglag ni ka-fisher Dodong ka-fisher. <laughs> Tingnan natin kung may kain ba dito. Abangan nyo ka-fisher.
Ayun mga kapisher, unang hulog.
Kuha tayo ka-fisher.
Kuha tayo ng good size na bisugo.
Bigyan to ka-fisher.
Grabe ka-fisher, grabe. Lah, grabe ang laki mga kapisher. Oh my God. Oh, may kinain oh. Grabe oh. Thank you Lord. Talagang biyaya. Ha. Subasal? Yun. <clears throat> Unang laglag.
Patay ng punduran ron.
Sagdayan na sila mga amaw mo na.
Meron dako dako no.
Laki-laki daw mga fisher.
Dati kayo maghila ka-fisher para makarami kayo. Marami kayo ng butiti.
Hala. Iya, suos na naman oh. <laughs> Puging pugi. Panitan ah.
Yeah, isip mo yung kameraman, kulay o kulay yan. Kamo ako ato si Madong nato.
Sayon lang man to.
Listan ko yun no kay.
Ano na, eh.
Imo balimbod-balimbod niya, bilugan nimo, bilugan niya, ibutos pasod patusok nimo. Kira tumoy kira usa. Nya ugton kay no na tagigabot niya. Kay
Yun. Ala, hindi nahuli.
Sayang ka-fisher. Ligtas pa talaga yung isdaens. Aw!
Liliit kasi ng isda dito, mga malakas kumain pero liliit. Di gaya nung nakaraang araw na nahuli namin eh. Kabenta ng 1.5. Grabe yung laki ng mga bisugo. Dito hindi masyado malaki. Ayan, nakahuli si Fisher Regine. Tingnan natin kung ano. Ay, gonggong. <laughs> Ah, kadako. <laughs> Ala, <laughs> sagbaonon. <laughs> Saya, ni trabahoan nato na eh. Lamiat tong gibutangan eh. Ha?
Lahat. Kasi ayun yung pain natin mga kapisher, maliliit na mga hipon o Sayan.
Hipan. Hipon o hipan.
Yun, naghulog na naman si Kapisher Vince. Sablay kanina eh, yung pag ano niya, pag sanit. Ayun, nakahuli na naman. Grabe si Fisher Regine. Palagi na nakahuli. Uy, gunggo na naman. Oh my God, thank you Lord. <laughs> Sarap na naman ito sa sinabuan. Oh, sa ano pala, sa sinabuan. Oh my God. Ayun yung walang huli ah. <laughs> Sabay ang dalawa. Kahuli rin si Fisher Aristoto. Si Fisher Vince natin. Nayop yung biray eh. Ayun, suos. Ayun, punta tayo doon. Kung anong huli ni Fisher Aristoto. Oy! <laughs> Butete. <laughs> Ala, nalaglag. Ay ay. Buti nalaglag yung butete mga kapisher.
Itong kapisher ng isdang malaking tuna. Yato bang? Yan, grabe nakuha kapisher. Ay, basaan na mo, grabe uwana oh. Paita oy. Ay. Paita kinabuhi pobre ay. Ay. Tanghali na kapisher kaya magluluto natin ng isda na tinola. Lulumsan natin yung mga isda dyan. Okay.
Yun, may ala, nalala.
Galay ano, ulin sibuyas. Ay, uli lang sibuyas kay para mahumot. Yung isda, lumsan mo na yan. Yung isda.
Isda natin mga kapisher.
Nagko kayo. Mga taghirap pa eh.
Lagaws. Yan. Suos. Suos.
Sabi yung mukha nagluluto.
At lapani. Silay.
Catch and cook yan kapisher.
Gonggong. Gonggong. Sili.
<laughs> Sili. Sili.
At sili at lagaw. Alright, baby. Let's red, baby.
Loloy. Naghuka.
Tuloy sipa.
Dong. Kaway, mangagad po kakaon dong.
Kain mga kapisher! Come on!
Ito niya, iga mo, gining naong ning pulok ko ah. Grabe ang mukha ni Dudong kapisher, ang laki.
Laki.
First to kapisher ng kuan.
First time.
First ay, maraming beses na pala. Ngayon pa lang. <laughs> Sobrang laki ng bisogo kapisher.
<laughs> Di niya alam kung isda ba ito mga kapisher.
Grabe ang <clears throat> kilas ng pambot na to. La, suos. La, suos, mga kapisher. Malaking suos. Oh, grabe yung isa, mga kapisher, nakahuli raw.
Laki ito, kapisher. Laki konti, konti lang.
Uy, suos naman. Grabe nga suos dito, mga kapisher.
Puro na suos pag ikam sa suos. Ako'y basol-basol ko kuha.
Grabe yung lalagyan, no? Hehe. Ito, dilagay lang dito sa loob. Mga kapisher.
Malaking itlog.
Malaking batiti ah. Tagra, ala. Nagra ah. Gamay.
Duha dapat ni dong. Grabe king gahiya ganiya dong ay. Mga kapisher, pauwi tayo, kapisher.
<laughs>
Mga kapisher, mga pagod na.
Mga kapisher. Uwi na tayo. Uy, tama na.
Ay. Sa Japan, mabay pag-abot pod.
Ah, dito na tayo, mga kapisher. Yan, mga kapisher. Pero biyaya pa rin ito, mga kapisher. Medyo sa itaas. Uy. So mga kapisher, kakatapos na natin magtimbang ng ating mga isda. So i-reveal natin mamaya kung gaano karami yung nabenta ng ating huli kanina. Malapit na tayo, mga kapisher.
Alright.
Ngayon ka-fisher, i-reveal natin kung magkano kinita natin kanina ka-fisher. Ito yung kinita natin. Yung big natin na bisogo 1.9, 342. Yung asoos 5 kilo, 650 kasi 130 yung kilo niya. Yung pakason, tawag sa amin, yung ginagawang tuyo, 91 lang kasi 1.3 lang, 70 lang yung kilo nun. Mabot lahat ng 1,083. Yun lang mga ka-fisher, samahan niyo ulit kami sa susunod naming mga episode. Thank you for watching.